Hindi lang taong bayan ang nagulat sa agarang pag-alis ni Chief Justice Renato Corona sa impeachment trial kahapon.
Your Honor, as respondent in this case, fact is he is taking his med
Maging ang mga abogado niya, nabigla rin daw. May kumalat pang text messages kahapon na nagsasabing magbibitiw ang mga abogado ni Corona kung hindi siya sisipot sa Senado. Itinanggi ito ni Defense Counsel Tranquil Salvador.
Uh, it, it- that's an unfair statement. Why will we be in, in disarray when uh, we were able to present the Chief Justice and make his statement very, very clear? Di po ba?
when all this hullabaloo take place, Your Honor.
Pero ang lead counsel ng depensa na si dating Associate Justice Serafin Cuevas, aminadong minsan na niyang naisipang magbitiw sa grupo.
I started with the statement that Uh, well, another issue is, I think, the violation. I started with the statement that At sa aking pamilya.
Ilang isyu umano sa kaso ang hindi nila napagkasunduan ng punong mahistrado.
Yeah, siyempre, sa hinanakit lang, sa sama ng loob, dahil kung magkamisan, merong conflict of opinion. Eh kung ganito cheap, eh di ganito eh, nasundin natin. Eh, ako eh, kung wala na akong katuturan, eh pinakamagaling na siguro hayaan na ninyo mag-resign. Eh, noong mga nakalipas na panahon.
Taking his medicine and attending to personal necessity.
Hindi rin daw pabor si Cuevas sa biglang paglabas ni Corona kahapon, pero alam daw niya kung gaano kadelikado ang hypoglycemia ni Corona.
Your, uh, it's your plate. Yes, Your Honor.
Ang hindi ko lang nagustuhan do, yung basta umalis yan, ang hindi ko naman na, ako nag, nagmamanifestation pa ako eh, nagulat ako eh.
I wanted to assure the court that there is no such plan, Your Honor.
Hindi naman maibigay ng depensa ang siyento porsyentong kasiguruhan na babalik si Corona sa Senado sa Biyernes.
In fact,
Depende raw kasi ito sa kalusugan niya. Pero hindi inalis ni Cuevas ang posibilidad na magsulong ng mistrial kung makikita nilang may grave abuse of discretion.
And this chair has decided to resolve.
At para sa mga nagdududa kung may sakit nga si Corona, ito lang ang masasabi ni Cuevas.
Eh di puntahan nila ngayon. <laughs> Di ba yun ang pinakamagaling?
Maricel Halili, News five.